Agoy, Ginoo ko. Agoy. Uy, timing naman tong aftershock na to. Uy, nalibang pa ko. Agoy. Agoy, Ginoo ko. Agoy. Agoy. Ay, sa... Why? Uy, linog. Ay, tama na. Agoy, Ginoo ko. Uy. Agoy, Ginoo ko. Guys, naglinog na naman ang lakas. Wala, lakas oh. Oh my God. How about uy? Dito kami sa Burol ngayon. Lala, lala. Kami yung poste oh. Ang lakas, Lord. Nakahilo. Uy! Ala, lakas. May nagdadasal sa loob kasi. Ala, lakas. Ayaw mawala oh. Oh my God. Kami yung poste oh. Diyos ko.
Si Brenda ba gisugat?
Lumilindol na, maganda ka pa rin natin.
Si Brenda ba gisugat og lin, linog.
Sana wag na malakas masyado, Lord.
Bating, naglinog na sad.
Ang lakas, grabe, uy.
Naglinog na sad.
Ang ingay na naman ng mga aso. Tapos bigla na naman nakakahilo. Ito na yung mga sinasabi ng mga aftershock. Ang binabantayan ko yung chandelier kasi dito ako nakapwesto nun eh, oh. Nung biglang nagbablog ako, biglang ang bilis ng katok ng ano, pinto. Akala ko kung ano. Pero naka, ano ng, ng tag dito aftershock, may mga kanang four point ganyan magnitude, ganyan, hindi masyadong malakas kanina daw. Hindi na namin naramdaman kasi parang nahihilo na lang bigla. Ayan kanina, yung chandelier, sobrang lakas talaga. Hindi ko na nakuhanan kasi takbo na ako kaagad sa labas. Uy, Ginoo ko. May aftershock na naman. Katakot nga ganito eh. Sana wala nang ano. Okay lang naman bulindol-lindol kasi part naman ng mundo, pero huwag naman masyadong malakas na Lord. Ginoo ko. Buti talaga ang tibay nitong bahay na to. Oh, ang lakas. Ano, hindi na ano, natinag sa Bako, Lord. Ang inaantay pa naman namin si Mama Mary. Mama Mary, pangalan niya kasi Mary. Nakatakot baka totoong Mama Mary makita namin ba?
Guys, grabe nangyari ngayon. Basahin niyo tong picture na to, Jeremiah ten ten. Ayan, kung naintindihan niyo ng Bisaya, maintindihan niyo. Sa English kasi di ko maintindihan, pero sa Bisaya, grabe no. Og nahitabo ang nangyari yung lindol kanina, ten A M talaga. As in, ten A M yun, ten plus, basta kay ten A M siya. Tapos ngayon is October. October is tenth of the month. Tapos, October ten din ngayon, so ten ten. Tapos, two thousand twenty-five. ten, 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 ten. Grabe no. Imbis na sale yung maramdaman natin sa mga product na binibenta, may mga sale sila na ten ten. Ano, puntahan natin. Ang nangyari, naramdaman natin ngayon, grabe. Kaya mag-ingat. Is it a coincidence talaga or ano? Sana wala nang ano, no? two thousand twenty-five. O two times, two times five equals ten din. So ten, ten, ten gid siya kay October is ten. ten mga ngayon sa October ten, ten na. Tapos pag tinimes mo yung two at five sa two thousand twenty-five, ten din siya. So ten, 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 tas ten A M siya. Grabe no. ten, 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 ten. Kulba man yung ten, ten di ay. Kampay! <laughs> Welcome! seven point nine magnitude.
Ah, Kampay!
Natuyok sila sa Cebu.
Oo, natuyok mi sa Mactan Cebu.
Unsa kay mga kanang taday ma ots kare?
Tadaima.
Nya, nya.
Otsukare sama desu.
Ah.
Gokuro sama desu.
Limtan naman namo. <laughs> Ka man ka mainom ha?
Two years po dahil mo wala kabalik, no?
Mm.
Sa sa Japan.
Dugay po.
Dili last year pa sa Japan pero daan in two years.
Last last year ka sa Japan?
Oo, katong July ni.
Mm.
twenty twenty-four? Ay, last year, no?
Oh, ito na pa.
Katong namatay si Didong dayon.
Ay, ito sila ko ano?
Tinapakan ko sa ero ba?
Di kay one year ba ni Didong.
Mm, galing po sila ng Mactan.
Kaya nga, giikot kami sa Mactan.
<laughs> Nagpa-lunch lang sila. Buti di na anong airport no.
Na, at least na mamon. Pero believe ka sa ano, nawala sa diyang wallet.
<laughs>
Sa ano sa pagbaba na mo sa sa Manila, ang iyang wallet nawala dito sa among gisakyan kay naghigda siya businessman.
Mm.
Nya pag na mo sa ano na sa domestic, siya hala wala akong wallet. Gi balikan na pud namo.
Naba? Nara.
Naa dito sa Lost and Found.
Ala, galing no?
Mm. Ko believe kay ka sa ano sa Philippine Airlines, believe kay ka sa Philippine.
Ah. Ah, magaling pala. Good luck. Ay, congrats Philippine Airlines.
Kung sa, sa kuan pa na, nako my God.
Asa man yung tagayan ako man.
Kung ito pa ito nakapi, nakakuha ng wallet, wala na.
Gamay lang daw, gamay lang daw.
Lost, lost na. Bawal pagpakita sa amo kasi.
Oh.